Alright, so guys, mag-update lang tayo dito sa bagyo. Okay, so kung makikita nyo, Pilipinas, ayan, cloudy. Most part, ayan, yung mga dinadaanan natin, ayan, ito, cloudy part, ayan, tapos meron din dito, okay. So, ito na nga. Ito po yata si, ano, si Ferdie, di ko lang sure ah. Pero parang natunaw siya. Ayan, okay, so, ito, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo yan? Ito na po si, uh, tawag dito, yung Gener dati, nabuo na siya at bagyo na po siya. Okay, so sa radar, papakita ko sa inyo kung ano mangyayari sa kanya. Okay, uh, windy map nga po pala gamit natin. Dededo, yung pangalan niya, ayan, ganyan siya kalaki. Okay, so ito yung Pilipinas. Ito siya. Okay. So, hindi pa siya masyadong pasok yata sa P A R, pero tingin ko papasok siya dito extremely dito. Okay, so meron tayo pag-ulan maybe next week. So, fast forward natin yung araw natin. Okay, so yan siya. Alright, tapos forecast natin ngayong araw. Okay, so tignan natin ha. Aha. Wait lang, dito yan. Alright, so ito, dali lang. Yan siya. Yung distance, malayo pa naman, pero kapag titignan yan, ma-, medyo may kalapitan na yan. Weather radar tayo. Lipat tayo sa weather radar, guys. Okay, so ayan siya. Kung makikita ninyo, may mga pag-ulan na mangyayari dito banda, ayan. Sa pag-aano natin ngayon. So, ito siya. Yan. Laki din niya. At ang sabi do sa weather center natin is, yan yung forecast ngayon lang to guys ah. Yan yung forecast. Okay. So yan. Alright. So tingnan natin. Ito yung phone natin ngayon. Yan. Aha. Wait lang.
Mm-hmm. Quezon City, umuulan. Dito sa Cabanatuan, hindi. Ito umuulan. Ito malakas yung ulan na yan. Botolan, Olongapo, umuulan malakas. So, forecast for my location. Ito yung forecast for my location natin, guys. Hanggang Sunday, uulan. Saturday, malakas yung ulan. Yan. Cabanatuan, bukas uulan din. Ngayon lang umulan eh. Friday, uulan. May kalakasan. Saturday, mas malakas. Okay, so paano na ginagawa ko? Nakalimutan ko na. Okay, ito yung forecast. Quezon City to. Yan siya. Yan. Kung nakikita ninyo, yan yung forecast dyan sa lugar na yan. Mm-hmm. My location. Off natin. Ay, mali. Mali, mali, mali. So, kung titignan nyo talaga, talagang uulan ang malakas. Okay, so dito tayo sa wind. Yan siya. At kung makikita ninyo, ito yung bagyo. Okay. <coughs> So, ito yung ano, forecast niya. Saturday, Sunday, saan na ba? Ayan. Medyo nag-change. Okay, paakyat. Yun. Tapos, meron pa ulit. Yan, yung kulay pink. Ito. Ayan. Yan yung mangyayari hanggang Friday twenty. Yun lang.